Anong nakakahiya? Ah, wala naman akong sinasabing masama eh. Ang sinasabi ko lang, Mami, nagpapadala naman ako sa'yo ng maayos. I love, pwede ba dadagdagan ko yung padala ko kay Mami?
Sure ka? Wala namang problema. Basta may matitira sa atin dito ha. Kasi syempre may mga expenses din tayo.
Hmm.
Wala namang problema.
Para din si Mami mabili niya yung mga gusto niya rin yung iba, di ba?
Ano naman?
Hmm.
Walang problema. Basta alam mo na, alam mo naman kung sino na yung budget natin dito, di ba?
Mm.
Sure naman, may gets naman ni Mami yan. No?
Mm.
No, baby.
<laughs> Oh no!
Pupunta ba siya dito o ano ba? Papadala mo na lang.
Papadala ko na lang.
Ah, okay, sige.
Mm.
Ouch. Basag pa.
Alis na ako, love.
O, sige.
Hmm.
Mag-iingat ka.
Sige. Tsaka alagaan mo nga pala sila, ano ah, sila si.
Oh, ako na bahala. 2 days off naman ako.
Mm.
Hanggang tulog pa.
Tulog ba si, ano, Gavin?
Si ano nandun, naglalaro, nanonood na naman ng Scooby Dam Dam niya. <laughs> Sige na, bye-bye na.
<laughs> Sige na.
Oh.
Bye-bye. Baka malate pa ako.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ano naman ito umalis? Alis na ba yun? Ay, uy.
Uy, ano, mami?
Pumasok na ako ha, kasi wala naman ano eh, wala namang tao dun sa may pintuan. Kumakatok ako.
Ala, hindi ata nasara ni ano.
Dumiretso na ako kasi ang tagal kong kumakatok dun eh.
Okay lang po, walang problema eh. <laughs> Sorry, sorry, walang problema. Oh, napadaan po kay mami.
Nandiyan ba si Jalisha?
Hala, hindi ka nagkasalubong.
Hindi, hindi ko nakita.
Kakaalis niya lang din, ngayon lang.
Ah, kakaalis na lang.
Ah, ba't ba napasadya dito po? Anong problema?
Ayun kasi, sasabihin ko lang sana, may binigay siya sa akin nakaraan pero kulang. Ay, ang dami niya kasing pinapabayaran sa akin, tsaka yung mga gastusin ko na pinangako niya sa akin, allowance ko, yung mga renta, ganyan.
Ganun po ba? Inabanggit niya sa akin na parang dinagdagan niya yung padala niya sa'yo. Parang kahapon lang po.
Dinagdagan? Hindi, kulang. Baka naman mali yung pagkakaintindi niyo. Eh, minsan, alam mo naman yun, daming iniisip.
O, siguro nga.
Misunderstanding kayo dyan. Huwag mo na siyang i-message, ha. Baka may extra ka dyan para ano.
Sige na. O, sige po, sabihin ko na lang sa kanya na dumaan ka dito mamaya.
Huwag mo nang sabihin. Ako na lang magsasabi sa kanya. Ang mahalaga, sabihin mo sa kanya na dagdagan naman susunod yung perang binibigay niya sa akin.
Sige lang po.
Ha?
Sige, kausapin ko na lang po.
Eh, tsaka yung extra pera, baka meron ka na dyan.
O sige, kunin ko lang po sandali ha. Wait lang po.
Huwag mo na iparating sa kanya. Ako nagpaparating para naman di naman nakakahiya.
<laughs> Sige lang po, wala pong problema. Sige lang po. Kunin ko lang po ah.
Sige.
Hello! Tagal mo naman sumagot, Mars. It's a good news. May pantreat ako sa inyo mamaya. Kasi lagi niyo ako nililibre, di ba? Ayan, ako nang bahala sa dinner natin mamaya. Tsaka yung mga pustahan natin. Todo niya na yung bet niyo. Kasi todong-todo na yung budget ko mamaya. May binigay sa akin yung ano, may bibigay sa akin yung asawa nung anakis ko. Ay, nabilis na. Sige na, Bobby, na baka bumalik na yun.
Oh, sakto dating mo.
Yes!
Okay.
May ibigay ako sa'yo.
Oh, thank you.
Yeah.
Oh, hindi mo makain ng matamis na eh.
<laughs> Diet ka pala, no?
Dinaanan mo ba sila, baby? Ang tulog mo doon sa kwarto.
Hindi pa eh.
Kuha ka na dyan ito. May ulam. Tsaka pala, dumaan pala dito si mami kanina. Kulang daw yung pinadala mong pera. Akala ko ba nagbigay ka ng sobra?
Hmm? Nagbigay ako ng sobra nga.
Ay, may dumi ka pa. Ha? Eh, dumaan dito siya kanina eh. Saktong-sakto pagkaalis na pagkaalis mo. Sabi niya dito, ayun nga, sabi niya kulang daw yung pinadala mong pera sa kanya.
Ano sabi? Oh. Sobra yung binigay ko.
Ayun ang ibig sabihin nun.
Hindi ko alam. Tsaka na, binigyan mo? Si Mami?
Oh, binigyan ko syempre. Pamilya yun eh. Alam mo naman, alam namang di ko kaya ko kayong tiisin, di ba?
Ikakapadala ko lang sa kanya eh.
Eh, kayo nag-uusap dyan, hindi ko alam kung paano yung terms ng usapan niyo tsaka yung hatian niyo sa pera dyan. Hindi kaya may problema si Mami?
Gusto niya, eh, hindi ko alam. Wala pa naman siya nababanggit sa akin. Tsaka hindi ko din alam na pumunta siya dito.
Hindi ganito na lang. Ay, kung gusto mo, puntahan natin siya doon sa bahay. Baka mamaya, meron na palang, ano mo yun, something na nangyayari, di pa natin alam, hindi lang niya masabi. Alam mo naman, pag magulang, mas iniisip na, alam mo yun, wag na magbigay ng problema sa anak. Ano, sige tara, kumain ka muna dyan. Puntahan natin.
Sige.
Sige na, huwag ka na masyadong ma-stress. Sige na. Sumubo ka muna dyan. Daanan natin si Mami pagkatapos mo kumain dyan.
Sige.
Bilib din naman ako sa'yo, Maring Gretz, ha? Wala ka na ng trabaho, eh. Pasugal-sugal ka pa dyan.
Ay, nako. Ito nga kaka-deliver ko lang. Nagpa-order akong pizza.
Ah?
Hayaan mo na. Eh, ganun talaga ang buhay. Ay, nako. Sustentado tayo ng anak ko na nakapang-asawa na mayaman din. Mm.
Hayaan mo na. Masaya kami kapag may pera ka. Alam bakit? Kasi never ka pa naman nanalo sa amin eh.
Mm.
Mhm.
Ano ba kayo? Buenas lang talaga. Dadating na ang kapalaran ko. Nasuswertein din ako. Natapon mo na yan.
Sige ba?
Talo na naman si Mara.
Mi!
Tagal ng pizza. Ay, ano ba yan?
Anong ginagawa mo?
Kala ko naman pizza na. Eh, ito nagsusugal, nakalibangan lang naman kami ng mga kaibigan ko.
Mami, pinuntahan ka namin dito. Kala namin may problema ka. Tapos nagsusugal ka lang.
Nakapaya naman ako sa mga kaibigan ko. Siyempre, stress reliever yan.
Siguro, siguro labas muna ako ah, sa inyo yung dalawa na to. Kayo na bahala mag-usap.
Mami naman, anong nakakahiya? Ah, wala naman akong sinasabing masama eh. Ang sinasabi ko lang, Mami, nagpapadala naman ako sa'yo ng maayos. Tapos, Mami, pinuntahan mo si Vince kanina sa bahay. Sobra-sobra naman yung pinapadala ko sa'yo, ah.
Pajalisha, mag-bonus daily ka naman.
Mi, hindi ako nanunumbat, ha? Ang sinasabi ko lang po, lahat po ba ng binibigay ko sa inyo, pinansusugal nyo lang?
Ay, naku. Ano ba naman yan? Anong gagawin ko? Diyos ko, eh, naglilibang lang naman ako. Pero pasensya ka na. Hindi na uli mauulit. Susunod na tayo magkita-kita ulit. Tapusin ko lang tong set namin.
Mami, hindi na talaga dapat. Mami, babawasan ko muna yung padala ko sa'yo, ah. Hindi na muna magsasobra yun. Yung sakto lang muna sa'yo. Hanggat hindi ka po nagbabago at hindi mo yan ititigil.
Ano ba naman yun, Jalisha? Bigyan mo na akong pagkakataon. Sandali lang naman to. Hindi na ulit. Promise.
Mami, last na yan. Last na po talaga.
Panira naman to. Natalo na ako.
Paano ba yan? Matatagalan ulit yung pagkikita natin.
Ay naku, mabayaran ko na yung pizza. Huwag niyo na ako sama sa ano, taya.